Good evening, everyone. Kain tayo, guys. Ito ulam natin. Kamatis. Isda. So maraming maraming salamat sa sobrang sumuporta sa akin at ito, monetize na rin tayo, guys. Bumalik na yung ads natin. Natapos na natin yung ating mga ano, tungkulin kay YouTube, kaso medyo may ano pa, may problema pa tayo. Yung $100 at saka medyo may mga violation. Pero okay lang siguro yun. Hingi na lang tayo ng tawad kay ano, kay YT, kasi kay Lolo, kasi medyo napasarap yata nung nainom ako. So sana mapatawad ako. <laughs> Kain tayo, guys. Ito ba, ano ko ulam ko? Yan. Ditong isda at saka ito, kamatis. Tapos with sibuyas, ginangata ko yan, guys. Kasi yung sibuyas, isa rin sa gamot sa ano yan. Sa ano ng katawan. Pampasigla din yan, panglinis din ng katawan. Yung mayroon kang mga acidic, yan. Ako, maano yung acidic ko, kaya kailangan natin kumain yan. Sabi nga nila, kung maaari nga lang daw ako ay kumain ng sibuyas araw-araw, isang piraso. Ngangatain ko yun. Yun ang sabi sa akin ng aking albularyo. Kasi ang sibuyas ay isang maanong pagkain. Ito guys, ulam ko. Ay, ang paborito kong isda. Kung bibili ako ng yellowfin, dito na ako. Yung mga maliliit na baralyete. Dito na ako. Yung maliliit na pirit na sinasabi. Yung mga baralyete maliliit lang. Pirit yun eh, dito kung tawagin. So dito na ako. Malasa. Isdang bato. Bisugo. Bisugo, guys. So yun, maraming maraming salamat, guys. At natapos ko na rin yung aking mga ano. So sobra talagang is talaga ako sa inyo, sobra. Thank you.
Isa pa, bumalik na rin yung ads natin, guys. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Okay, salute talaga sa inyo lahat. Thank you, thank you so much. At malapit na tayong mag-apply. Thank you, bye-bye. I love you all and God bless ang kamansulok ng daigdig. Sana kung bago ka pa lamang sa aking channel, Larry Granite Vlog, huwag natin kalimutan i-subscribe para makatulong tayo at lumago ang ating bahay. At ang aking mga ano ay hindi ko pa masasabi, pero panoorin nyo na lang sa aking mga unang upload na yun ang aking gustong mangyari. Maraming maraming salamat. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe and like and share, comment. Thank you so much. Para lagi nating nasasagot at lagi po kayong updated sa aking mga video ina-upload. Yan si Larry, wala nang pagbabago ang kanyang face. Ganyan talaga yun, matanda na yun eh. So yun, love you, love you.